Ah! Huh! Sarap kumain ng saba. Saan kaya pwede manguha ngayon, be?
Ay, alam ako. Pero kay Paling Tonton yun eh. Alam mo naman, istrikto siya pagdating sa pananim niya.
Ah, basta. Bahala siya kung magalit siya. Eh, hindi naman natin yun ibibinta. Kakainin naman natin yun.
O sige, tara. Para maluto natin kaagad.
Sige, tara. Teka, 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 teka. Kukuha muna ako ng pangputo na saging.
O sige. Bilisan mo, Long.
Uy, kamusta na kayo mga pananim ko sa bukid? Mukhang matagal-tagal na ako nakapunta doon. Yung saging saba ko, baka may bunga na yon. Puntahan ko sa bukid, baka may makuha akong bunga ng saba. Puntahan ko nga. Kailangan ko nang mamadali. Kasi wala akong kakainin ngayon. Nagutom ba naman ako? Tsaka ko namang may bunga na yung saging saba ko. Pwede kong kunin. Sana madami yung makuha ko. Tagal na ako nakapunta sa bukid.
Wala si paring Tonton ngayon. Oo nga. Ino, ito na yun oh. Bunga na saba, pwede na siguro yan.
Hey! Ang laki!
Yes! Busog tayo niyan!
Sige, sige. Tara, kunin natin, kunin natin.
Yes! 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 Busog, busog! Yes! Yes! Yes!
Oh no! May mga Spiderman na kumukuha ng saba ko! Uy!
Uy, nandiyan si Paring Tonton!
Oh shit! Takbo! Takbo! Okay! Ayaw, di ba? Mahuli ko rin kayo! Balang araw! Buti na lang hindi nanakaw ang saging saba ko. Oh, di na lang.